Nung nabuksan ko mga guys, oh, ganito kahigko pala ang kanyang unod. Bawa kita nyo naman siguro kung paano ko siya pinangabudlayan na nalimpyuhan gid man. Awa. <laughs> Samahan nyo ako mga guys, limpyuhan ta ang bike ni Idol. Agay, nalipay na sa. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ba ngayong adlaw, may dinulong naman sa atin isang Kespor na road bike. Ba namin nami tsura yung mga guys. Oh, daw hindi ko talaga makapaniwala na nakakita naman ako ng ganitong klaseng bike. Abaw. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so bali ipapaobra sa atin ni Idol ay papabungkag daw ang iya mga biring-biring kasi nga ay hindi daw ito na maintenance. O te, hanuton ta kay man para makakita ta kwarta. Oh. <laughs> Yun di puta. Ang group set pala mga guys ng bike ni Idol, no, ay Shimano one oh five.
Gago!
Baw, bira ka lang mga guys makakita ng ganito mga pisa-pisa kasi nga sobrang bugat talaga ito sa bulsa. O alam mo naman siguro kung magkano ito ba, abaw. <laughs> Pero kung hindi mo alam, abaw, search search na daa. <laughs> Nung matapos ko na mga guys maukas ang kanyang ano, bottom bracket, ito naman tayo. O, sa may cogs naman mga guys na one oh five, binaklas na natin bla, tapos inuslo na natin ang kanyang pre-hub. Mga guys, ang iya galing nga hub ay Retrospect. Oo, sa mga wala pa kabalo, amo na sa nami man sa nga brand. Kadalasan na mga guys nakatakod sa mga unit pa na bike ba. Ito na. Nung matapos ko na mga guys baklas, no, siyempre nagwasing-wasing na tayo, na piswit-piswit na tayo ng tubig-tubig. Tapos balik naman tayo dito sa paglukit-lukit ng mga silyo, o, kasi nga hugasan natin ang iyang nga biring-biring. O, nabuksan na ni Maninoy. O, lantawan ninyo mga unod-unod ya bala, nagay tumitom gid ya. Abaw, ate kay wait mo amo ginasa basta mag pamintinance ka makita ginatanan niya mga karidkid ka mga kiki ba.
Wow!
So sa mga bagong followers ko pala mga guys, no, ang ginagamit kong panghugas sa mga biring-biring ay langis-langis. So tinatawag nating diesel. Tapos mga guys, no, matapos natin yung banlawan ng diesel, ay ito naman, pipiswitan natin ng tubig-tubig para naman maanod lahat ng napipilit-pilit na higko eh. Oh. <laughs> Yung mga kiki niya, mga tira-tira at titirahon tanisang hangin mga guys. So air pressure ang gamit ko dyan mga guys para dasig mag malamala ang imo nga mga pisa-pisa. O, ito na. Dahil nga nagtinaw na siya mga guys, no, nalagyan naman natin ng papadanlog. Oo mga guys, huwag nyo kalimutan lagyan ng ano ha, papadanlog kasi nga pag wala ay ti laban-laban, dasig na maguba. At nang matapos ko na mga guys, itak ko ng iyang mga fouls, no, syempre lalagyan na natin ng puti na papananlog. Tapos dito naman tayo sa kanyang mga bottom bracket. O, gamit naman tayo ng special tools para naman maipit-ipit mga guys, no. At syempre, dahil nga natapos na natin i-plastar tanan, ay takod na ang iyang mga kasudlan, no. <laughs> Ay, ambot na lang gida kadase, gida maplastar ka manina. O sige na, testingin kaya nabutangan mo na lastik ko.
Uh, check natin.
So nabatian naman ninyo siguro mga guys, no, stock na spring pa yung tinakod ni Maninoy ninyo. Ay, ambot na lang gida kanami gidya kon, stock pa, stock is good kung tawagon nila bla bla. <laughs> No, matapos na natin mga guys, no, i-plaster ang iyang nga pulley sa kanyang driller. Siyempre dito naman tayo, oh, magtakod tayo ng gulong-gulong sa likod at itatakod na rin natin ang bottom bracket at kanyang crankset mga guys. Huwag kalimutan, pampadanlog manggihapon para magduso abaw, kalam-kalam. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so finally natakod na natin ang kanyang chain, no.
Gago!
Bali mag-aalay na lang tayo ng kambyada para naman magtsakto ba ang iyang adlagan-lagan sa kanyang kadina at pinyon ba ba. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so manuman ang ating bike, no. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys. Sana'y na-enjoy kayo sa aking ginawa. At si Idol, ate lipay-lipay na sa eh. Ate, thank you Idol ha. Madamo gid salamat. Sa susunod naman na halo nga permi sa imong nga ride. Kay ako ay busog na kag may kwarta na. <laughs> Oh.